Narito na ang balita mula sa G M A Integrated News. Kabilang ang umano'y mastermind sa pambobomba sa Mindanao State University sa Marawi City nitong Disyembre sa mga napatay ng militar nitong Enero. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, kinumpirma ng sumukong miyembro ng Dawla Islamiyah Maute Group kahapon na isa si Gaddafi Mimbesa sa hindi bababa sa siyam na namatay sa military operation noong January twenty-five hanggang twenty-six. Kilala rin siya bilang engineer. Apat ang nasawi sa pagsabog sa M S U noong December three. Narito naman ang iba pang balitang binabantayan ng G M A Integrated News. Belgian na hinihinalang terorista naharang ng Bureau of Immigration sa N A I A Terminal three. Anim na pung sentimong tapya sa kada litro ng gasolina epektibo bukas. Diesel at kerosene may rollback din. At sa twenty-four oras, ang latest sa pagsisimula ng voter registration para sa eleksyon twenty twenty-five. Para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako po si Bernadette Reyes ng G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.